So, eto po ang team na gumalaw for the Pateros. Oh, Marian Victory, kaway.
Hi! Hi sa inyo. Maraming maraming salamat.
Nestor, kaway.
Si Cheska, binubugaw ko sa'yo? Putang ina mo, Yama? Gago ka ba? Ano gusto mo? Habang buhay kong problemahin yung magiging apo ko? Tikbalang? Mayaman Challenge o Mambudol Challenge? Ano ba ang tunay na advocacy mo? Ang tumulong? Ang samantalahin ang pandemic at pangangailangan ng sambayanang Pilipino? Ang pananakit mo ng bigas para sa totoong advocacy mo, ang mambudol, Norman Mangusin. Ang dami mong ginamit na pangalan.
At ang pagkakataon na to is opportunity na manawagan muli kay Tatay Digong. Tatay Digong, tulungan niyo po kaming mga biktima ni Norman Mangusin na nagtatago sa kanyang mga supporter ng mga OFW na hanggang ngayon ay nabibilog ang kanilang mga ulo. Ginamit po ang pangalan niyo ni Norman Mangusin na ang sinabi ay tuwang-tuwa daw po kayo sa kanya at tinutulungan niyo daw po siya na maayos ang kanyang mga kaso sa pamamagitan ng mystery girl niya na nagngangalang Esther. Mismo sa akin niya po sinabi yon at naging dahilan kung bakit po nag-release po ako ng pera at tinulungan siya.
Ma'am, putulin ko po kayo. Bakit po tayo nagsisiwalat ngayon? Ano po ba yung nakikita nyo na scam sa inyo at sa iba pang sumali sa kay Leo Marcos?
Okay. Ang na-scam sa akin ay hindi lamang pera kundi dignidad. Ang na-scam sa akin ay pagmamahal, emosyon, na hanggang ngayon ginagawa niya. Ngayon po ay meron silang FFCI na tinatawag o FLM Family Club Incorporated na hindi pa rehistrado sa SEC ay nangolekta na po noong November ng pera sa mga OFW. Umabot po ito ng milyon-milyon. Pero wala po silang mapakita na transparency kung ilan nga po ba talaga ang bigas na napamigay. Yung mga OFW na ngayon ay nasa ilalim pa ng pambubudol ni Norman Mangusin. Ay maiintindihan ko po kung magagalit kayo, pero maiintindihan niyo po ako at the end of time na kayo po ang inililigtas namin dito. May mga OFW na pong may reklamo, may mga OFW na po na bumaba dahil po sila po ay nakaramdam na nakakaiba dito sa FFCI na to.
Linawin natin naman si Norman Mangusin ay siya ay si
Francis Leo Marcos.
Sino po si Francis Leo Marcos?
Si Francis Leo Marcos, ang sinasabi nilang pandemic hero, pero sad to say, I will declare it's not pandemic hero, it's pandemonic hero.
Okay? Siya po yung nagbigay ng mga bigas at kalabasa na ginawa niya pong stepping stone na mag-ingay sa social media para sa kanyang sariling ambisyon at makakuha ng mga mayayaman na po pwede niyang hamunin sa Mayaman Challenge at at the end of time ay utangan o gawing financier sa pamamahagi niya ng bigas.
Magkano po ang nakuha sa inyo?
Ang nakuha po sa akin, ha, sa akin lang, ang hindi nakalista ay 2.3 M.
Bakit po kayo naglabas ng 2.3 million?
Dahil nga sa magandang deal niya sa akin, na hihiram siya ng pera sa akin, pambibili ng, nung una pa lang ha, from the start tayo ha, pambibili ng bigas at kalabasa, at ibibigay niya sa akin ng May 30. Subalit siya nga ay nakulong ng May 19. Bakit ako nagtuloy sa pagtulong? Dahil nga na-capture na po niya ang aking emotion at nangako na siya ay mayaman, siya ay may mga ginto, at sasampung doblehin niya ang nakuha niya at mga nawala sa akin kapag siya po ay nakalaya. At meron po akong ebidensya.
Gaano po kayo karaming sumali sa Mayaman Challenge?
Marami eh. Marami kami sumali sa Mayaman Challenge. Yung mga iba natatakot pa na lumabas. Pero may mga kausap na po ako.
Gaano karaming bigas po ba? Ilang tonelada ang naipamigay at ano pa yung mga ibang item?
Ang kalabasa ay hindi ko alam kung exact ha, pero minsan isang buong truck, minsan kalahating truck lang. Yung mga bigas siguro maabot ng mga 300 sacks, 200 sacks. Yan ang mga pinamimigay niya.
Para po saan yung pinamimigay na yun?
Para daw po sa pandemic, para sa mga sa taong bayan. Pero yun po ay, yun ang masakit eh, nagamit ang pandemic eh, namuhunan para sa sariling pangangailangan.
Ngayon nakakulong na siya, nagpa-function pa po ba?
Yes, nagpa-function pa po.
Hmm.
Dahil ipinadadala ang pera sa pangalan ni Mr. Dong Batalan. At patuloy pa rin pag-ooperate nila sa YouTube channel niya sa pamamagitan ni John Chutan.
Yes, ma'am. Ano po ang babala nyo sa mga kababayan nating OFW, yung mga kababayan nating naniniwala sa apelyido ni Marcos dahil kahit hindi siya Marcos, ano po yung babala ninyo?
Ang babala ko, simple lang po. Magmasid po kayo. Kaya ayaw po ni John Chutan na manood kayo sa mga expose namin kasi nakalapag po doon ang ebidensya. Naiintindihan ko po kayo. Dahil napunta po ako sa sapatos niyo na nabulag ako. Kayo po ang main concern po namin dito.
Kung gusto niyo po tumulong, pumunta kayo sa barangay niyo. Magpadala kayo sa kamag-anak niyo. Dahil sigurado pa makakatulong po kayo. Kaawaan niyo po ang sarili niyo dahil hindi po madaling maging OFW para lang ipadala. Habang kayo nagkukudkod ng inodoro, ang sekretarya ni Francis Leo Marcos, ni Norman Mangusin, ang hahaba ng kuko. Habang kayo hindi kayo makapag-ayos sa sarili niyo, todo makeup.
Okay, ma'am. Magsasampa po ba kayo ng kaso?
Yes, this Thursday, magsasampa na po kami ng kaso. At next week.
Ano pong kaso ang isasampa na? At gaano po kayo karami na magsasampa ng kaso?
Okay, ako muna ang mag-i-start ng kaso at yung mga victim ay next week po sila magbibigay ng kanilang mga affidavit.
Okay. May effect po ba sa national election? Ang nangyari?
Yes.
Ano po ang epekto?
Dahil tatakbo daw siyang senador.
Kahit po nakakulong.
Yes, dahil nakukulong. FLM lang ang malakas nga daw eh, pero hindi makalabas. I mean, tatakbo siya ng Senado, yun po talaga ang gusto niya. Ang tumakbo sa Senado. Yun po ang gusto niya, yun talaga yun. Dahil noon ay naging losing candidate siya. Ngayon, ano siya, nag-ingay sa SOCMED eh. Dahil gusto niya tumakbo sa Senado at minsan niya na ako na-operan na magkaroon kami ng party list. Na number 2 nominees ako. Ang hatian, na sabi niya, pag to, sure na naman nanalo tayo, ang hatian, 70% akin, 30% sa project niyo, sa inyo bahala na kayo. Ganun po ang isang Norman Mangusin, aka FLM.
Okay. Okay na.
Ma'am, yung palinaw lang doon po sa ano, doon po sa babala po ninyo na tama po ba na may gumagamit pa rin o ginagamit pa rin yung pangalan niya at impluwensya niya para makapag-solicit
Oo.
ng pera to support Inday? Tama po ba?
Hindi, hindi. Ito, sige, i-ano ko na lang, expose ko na yon.
Opo, opo.
Okay, sige, go.
Sige po.
Okay, nananawagan din po ako kay Inday, kay Mayor Inday Sara Duterte po. Mayor, sinisira po kayo ng isang Norman Mangusin o FLM sa pamamagitan na sinabing trapo po kayo. At kay Senator Manny Pacquiao, Sir, Mr. Senator, sana po magsalita kayo at maklear ang pangalan nyo dahil ipinagkakalat po sa SOCMED ni Norman Mangusin, aka FLM, na may utang daw po kayong 1 billion, 1.7 billion. Magsalita po kayo, sir, para malaman ng sambayanan ang taong bayan dahil ito po ay malaking kasiraan sa inyong pangalan.
Pero yung solicitation doon sa to fund Inday Sara na movement or walang ganon?
Wala namang ganun eh. Walang ganun. Solicitation yon para mag-ingay yung pangalan niya sa pamimigay niya ng bigas. Hindi na po kanya galing ang pera. Galing na po sa OFW. Tapos ang dadalhin niya yung pangalan niya.
Okay. Okay na?
Yon.
Meron ka pa, Gary?
Okay na ako doon.
You're done.
Naka-live na kayo. Naka-live po kayo kanina.
Okay. Pa-share ang link.
News 5 po.
News 5. Para makalat.
Okay na po.
Okay.
Thank you.
Ma'am, yung mga binabanggit natin, ma'am, na sabi nyo nga kanina, may 1 billion na utang si Manny Pacquiao.
Ma'am, pwede niyo ipakita yung document?
May mga ebidensya ba tayo na pwede natin ipakita sa amin na para naman meron kaming materials po?
Yes! Miss, yes, ibibigay ko po sa inyo ang ebidensya.
Yes po, po.
Okay, ibibigay ko po sa inyo ang ebidensya na nagsasabing may utang si Manny Pacquiao coming mismo sa kanyang bibig.
Yung mga OFW man na sinasabi nyo nagrereklamo, yung mga, meron kaya ho tayong pwedeng ipakita na nagrereklamo sila, ma'am?
Yes, meron din. Yes, meron din. Meron din po. Meron din po ako ipakikita.
Pero ma'am, sa kabila ng, yung nga, sabi nyo nakakulong na, bakit patuloy pa rin kaya yung mga pagtulong niya ngayon? Saan mo kaya nanggagaling yung pera niya yun, ma'am?
Sa OFW.
So patuloy pa rin po yung panghihingi nila ng tulong.
Patuloy pa rin po. Patuloy pa rin po. Kaya sila gumagamit o at sa super chat, no? Yung super chat na yon is yun ang ginagamit nila para sa kanilang mga sarswela. The more issue, the more super chat ang ginagawa ng mga OFW natin na nabubulagan pa.
Ma'am, ano pong mensahe nyo sa mga OFW para hindi na ho sila maloko ng binabanggit yung FLM na yan, ma'am?
Try to research.
Opo.
Research po tayo.
So maling, parang sinasabi niyo, ma'am, maling tao si FLM para bigyan sila ng tulong dyan.
Maling tao po. Maling tao po ang isang Norman Mangusin na may kaso ng estafa, na may record ng pag-i-scam.
Opo. Opo.
Try to research. Kahit sa Google na lang i-type nyo, Norman Mangusin, lalabas po lahat doon.
Ma'am, kumagat kayo dun sa Mayaman Challenge. Ngayon naman po, ma'am, nakakulong siya. Ano naman po kaya ang challenge nyo kay FLM para ma-challenge naman yung mga kasama niya, ma'am?
Ang challenge ko kay Norman Mangusin, kasi sinungaling siya, magsabi ka naman ng totoo. At ang challenge ko sa'yo, magpakatotoo challenge.
So, totoo challenge. Yan.
Hashtag magpakatotoo challenge tayo, Norman Mangusin. At least lang, huwag niyo lokohin ang mga OFW na lalabas ka na, lalabas ka na, lalabas ka na. Ilang beses ka nang lumabas, sa loob ka pa rin. Saan ka pa lalabas? Lalabas ka papuntang Munti ba? O lalabas ka kasi malaya ka na? Which is which?
Ma'am, ano hong gusto niyong sabihin sa mga supporter daw niya na kayo daw po ang unang lumapit sa kanya, si Francis Mangusin, at kayo daw po ang unang humingi ng tulong?
Hindi, wala siyang binigay sa akin tulong at ano, wala siyang binigay na tulong sa akin kasi hinamon nga niya ako ng Mayaman Challenge.
And I have all the proof kung paano niya ako hingian ng pera.
Pero hindi ho totoo na nagtrabaho kayo sa kanya at siya daw po yung boss nyo.
Hindi po ako nagtrabaho sa kanya at all. Yes, true, tinawag ko siyang boss nung una. Kasi yun naman yung normal na tinatawag sa kanya ng mga tao kahit matataas na tao eh. Boss.
Ma'am, yung sa una nating interview, tapos pinost siya sa social media, nag-send din sila ng mga pictures saka yung sa YouTube na yung namimigay kayo ng bigas sa Tondo, yung challenge ko kay Arnold Clavio.
Yes.
Kanino ho galing yung tulong na yun?
Sa akin pa po yun.
So hindi ho sa kanya galing yun.
Hindi po. Sa akin na po yun. Yung Arnold Clavio na yun, akin na pong bigas yun. Akin na po, ako na po nagbayad sa kalabasa noon. Na cash ko ibinigay sa kanya at chinecheck niya doon sa kinukuhanan niya ng kalabasa.
So sinasabi niyo ma'am, si Francis Leo o aka Mangusing, scammer.
Yes!
Kaya po kayo humantong sa ganito.
Walang spiritual wonder boy na tinago na anak ni Makoy. Pero merong scammer boy nandun, nagtatago sa loob ng kulungan.
Ma'am, paano niyo po kukumbinsihin yung mga naniniwala pa sa kanya, gayong kayo yung, nung panahon na yun, kayo naniwala din sa kanya, paano niyo sila kukumbinsihin ngayon?
Yeah. Sa akin, hindi ko na sila makukumbinse kasi katulad ko noon, kahit may mga nagpapaalala na sa akin, naging bulag ako kasi ang binudol niya ay ang emosyon ko, kaya naibibigay ko ang lahat. Ganon din po ang nangyayari doon sa mga naniniwala ngayon. Kaya hindi ko po alam kung paano kayo maliliwanagan. Basta ang masasabi ko lang po, makiramdam kayo and research.
Sabi ng mga supporter niyo ma'am, kay Francis Leo lang daw kayo yumaman. Ano pong sagot niyo rito?
Hindi naman ako unang-una, hindi naman ako mayaman. I'm not proclaiming mayaman ako. Pero sapat ang pamumuhay ko para masunod ko ang gusto ko.
So hindi ho kayo nagkapera kay Francis Leo?
Hindi, ako pa nga nakuha na ng pera eh.
Ma'am,
Tsaka paano ako makakakuha ng pera sa taong walang pera? Since day one na nakakulong.
kailan kayo nagising na kayo pala ay niloloko na ni Tony?
November. After namin, talagang gising na gising na November. After namin pumunta ng Cagayan kasi may nalaman ako doon.
Ano po yun? Ano po yung nalaman niyo, ma'am, na
Kasi pinapunta niya ako sa isang bahay na pinagpanggap niya na kanya.
Ano po pala?
Ngayon, pagdating ko doon sa bahay na yun, nahuli siya ng tawag. May nakakwentuhan na ako na member ko pala, na kapitbahay ng bahay na tinuturo niya. Na ang sinabi niya kanya yon, hindi pala nagtago lang pala siya doon ng 2 years nung nagtago siya sa mga utang niya sa kasino.
yung bang mga ginto na kanyang dinedeclare, totoo po ba yon sa inyong pagkakaalam?
Hindi, kasi hindi ko naranasan, hindi ko nadama yung ginto, pero ipinangako niya sa akin in fairness. Kaya nagtaka nga ako sa kanya, nasa kuweba daw ng Cagayan ang ginto. Nung lumubog ang Cagayan, natakot ako kung ano na nangyari sa ginto. Kasi wala naman talagang ginto.
Kiniklaim niya na Marcos siya, ma'am. Ano pong panawagan niyo sa mga Marcos family para matapos na po yung pagpapanggap niya na Marcos po siya?
Yes. Okay. Una pa lang, sinabi ko na sa kanya para matapos ang issue na yan kay Norman Mangusin, DNA. Magpa-DNA ka. Kung hindi pumayag ang mga Marcos, magpa-DNA ka ng mga tumayo mong magulang. Kasi kung si Manong Gilbert, yung tatang niya, ay nag-negative, Na anak siya, may posibilidad na Marcos ka. Pero pag nag-positive, tapos na kasaysayan mo sa pagiging Marcos mo. Sinabi ko sa kanya yan. At sa Marcos family po, ako po ay nananawagan sa inyo na gamit na gamit na po ang ating ginagalang na dating Presidente Ferdinand Marcos at ang kanyang kapatid na si Pacifico Marcos. Gamit na gamit na po, nagiging way na po ang paggamit niya ng Marcos sa pang-i-scam, sa pangako ng mga ginto, sa pagsasabi ng mga ari-arian. At minsan niya rin ikinuwento na siya yung bata na gustong ipapatay ni Imelda Marcos na tinago. Doon niya po ako nakuha sa kwento na yon.
Ma'am, ano po yung ipinangako sa inyo na maliban doon sa dodoblehin niya ang pera ninyo, ano yung pinangako niya sa inyo na mukhang hindi ho natupad, kaya ho kayo nandyan? Ano po yun, ma'am?
Yung babayaran niya ako, huhulugan niya ako.
Yung sa utang.
Sa nung November na hindi na natupad at umiwas na siya sa akin kasi yung huling hulog niya 80K cash. Kinuha ko sa BJMP yung cheque ng 80K. Yun ang huling-huling binigay niya sa akin. Na yung 80K na yon, kapatid, bili mo ako ng ganito, ibigay mo muna kay Yama yung ganito, na umabot lang ng 40K.
Ma'am, sa politika, meron ho ba siyang ipinangako sa inyo?
Yes.
Ano po?
Ang sinabi niya sa akin sa politika ay magtatayo ng party list na dati second nominee na mag-first nominee na ako. Kaya lang yung sinabi niya sa akin na 70% sa aking kapatid, 30% sa'yo, umayaw na ako kasi alam niyo kung bakit. Kasi kung papasok ka ng politika, walang cut. Itulong mo sa sambayanan. At never po akong papasok ng politika at all. Sana noon pa.
Ma'am, sa tingin niyo, paano siya nakakapag-communicate pa? Gayong nakakulong sa sitwasyon?
Kasi nga meron nga siya eh. Meron din naman siya pag-amin na nagbabayad siya ng 100K eh.
Saan po?
Sa BJMP.
Saan po, ma'am? Nakakagamit siya ng cellphone, naka-gadget,
Yes. Yes.
May pangalan, ma'am.
Kaya nga nakakapag-online pa siya, nakakapag-video call pa siya eh.
Meron po ba tayo pwedeng pangalanan na BJMP na binabanggit na ginagamitan niya ng telepono, ma'am?
Wala siya, hindi siya nagda-drop name. Kasi sinasabi nagbabayad siya sa warden.
Pero ma'am, sa kabila, nakakulong na po. Pero ma'am, patuloy pa rin yung kanilang pamimigay ng bigas. Sino-sino ho ba yung mga nasa likod nito na pinagpapatuloy yung sinasabi nila simulan niya ng pag-i-scam? Pwede niyo ba yung bigyan ng pangalan yung mga nagpapatuloy sa paghingi sa mga OFW?
Si Dong Batalan, ang kasi sa kanya pinapadala ang pera, siya mismo nagpi-PM. Kinukuha nga niya yung emotionally, yung, alam mo kasi ang mga OFW, mga makabayan yan eh. Hanggat tutulong, makakatulong at tutulong at tutulong yan. Kinuha niya yung emotion ng mga OFW na to para sa pagtulong sa sambayanan.
Ma'am, yung po mga OFW, di ba sabi mo na doon sa post mo, may mga kopya kayo ng mga donation from Francis.
Yes.
Pwede niyo kami bigyan ng kopya nun?
Yes, of course.
Opo, this coming Thursday, magpapahil kayo ng kaso. Sino ang kakasuhan nyo sa Thursday?
Si John Chatan.
Ano ho ang kasong bibigay niyo sa kanya, ma'am?
Libel, Ano pa ba? Basta marami, may mga isinampa pang iba eh, yung abogado ko, dahil hindi ko muna pwedeng itakel dito.
Opo.
Pero bibigyan ko kayo ng kopya once na kailangan.
O, i-cover namin kayo, ma'am, ha?
Yes, okay, okay po.
Pagbigyan niyo po kayo ng media advisory.
Ma'am, pwede paki ano yung evidence mo?
Okay po.
Eh parang ipakita mo lang na gano'n.
Tsaka yung mga video, ma'am, yan,
Hiwa-hiwalay lang, ma'am.
Ito.
oh. Labas mo lang, ma'am, pag ganun mo lang, oh.
Hindi, may pwede ba ilabas yan?
Click lang natin.
Kailangan.
Tsaka yung mga video.
Ito yung mga evidence. Marami siya.
Maganyan lang, ma'am.
Ganyan lang, ma'am, yan. Huwag tayo mo natin yan, yan, ma'am, yan.
Mga pinirmahan niya mismo.
Isa lang yan, ma'am.
Marami.
Sige, ma'am, isa-isa lang, ma'am.
Ganun, ma'am, dalawa, ma'am, para mas mayabang ang dating.
Teka lang. Ano dalawa?
Hindi, ganun, dalawa yung hawak niyo, ma'am. Dalawa lang hawak.
Hiwa-hiwalayin mo lang, ma'am. Hiwa-hiwalayin.
Parang ganun lang, ma'am.
Yan, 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 yan.
Ayusin mo nga. Ayusin mo nga.
Sige lang, ma'am, ganun mo lang.
Sige, ma'am, yan.
Oras lang natin. Yan, ganyan lang, ma'am.
Ganyan lang po yan, ganyan, ma'am.
Yan. Yan, ganyan lang.
Ayan. Marami siya.
Yan, yan, yan. Opo.
Yan.
Okay lang yan.
Meron po ba kayong cheque dyan na pwede ipakita?
Oo, meron.
Hindi, yung cheque na to, ito yung nirelease niya. Yung inano
Patingin nga po.
Oo, oo.
niya sa akin.
Ipakita niyo po.
Teka lang, wait. Hanapin ko. Ito yung ebidensya nila actually. Eh, ebidensya ko rin naman. Ito lang yung natanggap ko. Wala 12M, no? 800,000 sahod pa niya sa YouTube. Yan ba may pera? Saan ba?
Evidence.
Mhm.
Ayan.
Check yan, ma'am.
Ayun yung kwento ng cheque na yan. Binayad sa inyo?
Binayad sa akin 800,000. So, nasan ang 12M dyan? Yung 800,000 na yun, naubos din sa kanila kaunti-unti. Paunti-unting kuha. At may mga listahan po kami. Alam niya yan, kada dalaw ko sa kanya 100K pinakamababa, 50K na galit pa siya. Ang pinakamalaki 300K. Ayan, ito po lahat ng inilalabas ko ay may ebidensya. Ang lahat po ng inilalabas ko ay may patunay. Nagtatago kasi kayo sa puntilya ng mga supporter nyo na nabubulagan pa ngayon. Yung mga supporter nyo na hindi ako personal na kilala at hinusgahan ako ayon sa nilalabas ng bibig nyo. Tatanungin ko ho kayo sa mga supporter na nambabash sa akin, nakasama nyo ba ang isang Norman Mangusing o FLM? Ako po, nakasama ko ng personal. Para husgahan nyo ho ako.
Sana makalkal kung sino talaga si Norman Mangusing. At ang mga biktima po niya, huwag po kayo matakot na lumantad ngayon. Ito na yung pagkakataon na makuha natin ang hustisya sa ginawa niya sa atin. Yung nasa Baguio, na biktima, welcome po kayo sa Australia na 100K Australian dollar, nagbigay na rin po ng pahayag. Huwag po kayo matakot. Basta nasa katotohanan lang po tayo at may purong ebidensya, tutulungan ko po kayo. Maraming salamat po.